Magandang umaga, mga bata! Kumusta kayong lahat ngayon? Dalangin ko na nasa mabuting kalagayan kayo ngayong araw na ito. Una sa lahat, magpapakilala muna ako. Ako ang isa sa mga gurong tagapagtalakay ngayong araw na ito. Ako si Binibining Anna Jean S. Quiñazo at napansin ko kahapon ang inyong partisipasyon at kooperasyon. Ang masasabi ko, napakahusay. At ngayon, atin nang simulan ang diskusyon.
Ating tatalakayin ngayon ang mga paraan ng Espanya sa pagsasailalim sa lipunang Pilipino. Una, ang puwersang militar o tinatawag na divide and rule. Pangalawa, ang Kristyanismo. At ang pangatlo naman, ang patakarang pampulitika o tributo. At ngayon, mga bata, atin nang simulan sa puwersang militar o tinatawag na divide and rule. Ginamit ng mga Espanyol ang sandata at hukbo upang sakupin ang mga Pilipino.
Ang puwersang militar ay isang paraan ng mga Espanyol upang masakop at mapanatili ang kapangyarihan sa kapuluan ng Pilipinas. Walang magagawa ang mga Pilipino noon kundi maging sunod-sunuran na lamang dahil sa kakulangan ng sandatang pandigmaan na labanan ang mga Espanyol.
Ipinatupad ang divide and rule o hatiin at pamunuan para hindi magkaisa ang mga pangkat.
Binuo ng maraming isla ang Pilipinas. Ginamit nila ang divide and rule, isang estratehiyang pinag-aaway at pinaglalayo nila ang mga Pilipino sa kadahilanan baka magkaisa na labanan ang puwersang militar.
Itinatag ang mga garison o kampo militar sa mga lugar ng rebelyon.
Itinatag nila ang garison o kampo sa mga lugar na madalas mag-alsa ang mga Pilipino. Pag sinabi nating mag-alsa, sa lugar na kung saan nagtitipon ang mga Pilipino upang maghimagsik at lumaban sa mga Espanyol. Doon nila tinatayo ang kampo upang matakot ang mga katutubo nating Pilipino at hindi na lumaban pa sa kanilang puwersang militar.
Ipinatupad ang reduksyon sapilitang paglilipat ng mga katutubo sa mga pueblo o bayan.
Kung gayon, mga bata, ang patakarang reduksyon ay isang sapilitang paglilipat ng mga katutubo na naninirahan sa kabundukan o malalayong lugar patungo sa pueblo o bayan. Sa madaling salita na mas mapadali ng mga Espanyol na pamamahalaan, pagbubuwis, pagkristiyanisasyon ng mga mamamayan. Sa ganitong paraan, naiipon sa isang lugar ang mga mamamayan o mga Pilipino na may simbahan, paaralan, at plaza na nagsisilbing sentro ng kapangyarihan ng Espanyol. At sana, mga bata, naiintindihan ninyo ang aking tinatalakay patungkol sa puwersang militar o tinatawag na divide and rule.
Magandang umaga, mga bata. Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan, ang Kristyanismo noong panahon ng mga Espanyol. Handa na ba kayong makinig? Ayan, tara, sabay-sabay nating alamin kung paano lumaganap ang Kristyanismo sa Pilipinas. Kasabay ng pananakop ng mga Espanyol, dinala rin nila sa ating bansa ang Kristyanismo o Katolisismo. Ginagamit ito ng mga Espanyol bilang paraan ng kolonisasyon. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng relihiyon, mas madali nilang napasunod ang mga katutubo o mga Pilipino noon. Mga bata, sino sa inyo ang nakapunta na sa simbahan? Napansin niyo ba kung gaano kalaki ang mga simbahan natin ngayon? Alam niyo ba noon pa yan nagsimula noong panahon ng mga Espanyol? Una, ginamit ng mga Espanyol ang Katolisismo upang makuha ang loob ng mga Pilipino. Nakipagkaibigan sila sa ating mga ninuno at itinuro sa kanila ang tungkol kay Jesus at sa ating Diyos para magtiwala ang mga Pilipino sa kanila. Ikalawa, ang mga praile o mga paring Espanyol ang nangunguna sa pagpapalaganap ng relihiyon. Sila ang nagtuturo, magdasal, magbinyag at magsimba. Marami sa kanila ang natuto sa ating wika para mas madali silang maintindihan ng mga tao. Ikatatlo, nagtayo sila ng simbahan, paaralan, at kumbento. Ito ang naging sentro ng relihiyon at edukasyon. Doon tinuruan ang mga kabataan ng pagbabasa, pagsusulat at tungkol sa pananampalataya. Ikaapat, itinuro ng mga Espanyol na ang pagsuway sa pamahalaan ay kasalanan sa Diyos. Kaya maraming Pilipino noon ang natutong sumunod sa mga utos ng gobyerno dahil akala nila kung lalabag sila, magagalit din ang Diyos. At sa huli, dahil sa lahat ng ito, lumaganap ang Kristyanismo sa buong Pilipinas. Hanggang ngayon, nanatili pa rin ang impluwensya nito sa ating kultura, tulad ng pagsisimba tuwing Linggo, pagdiriwang ng Pasko, at mga piyesta sa ating bayan. Nakikita ninyo, mga bata, na ang Kristyanismo ay hindi lang relihiyon. Ito ay naging bahagi ng ating pagkatao bilang mga Pilipino. Kaya, tandaan natin na ang Kristyanismo ay may malaking ambag sa ating kasaysayan at kultura. At hanggang ngayon, nakikita natin ang mga bakas nito sa ating pananampalataya, ugali at tradisyon. Maraming salamat, mga bata, at sana ay mas lalo ninyong maunawaan ang kahalagahan ng Kristyanismo sa ating bansa.
At dito naman tayo sa patakarang pampolitika o tributo, kung saan maraming nakakaawang mga Pilipino na naging alipin sa pamamalakad ng mga Espanyol. Ang patakarang pampolitika ng mga Espanyol ay nakatuon sa pagpapalakas ng kapangyarihan ng pamahalaan at sa pangongolekta ng yaman mula sa mga kolonya. Isa na dito ay ang tributo, isang uri ng buwis na pinapataw sa mga katutubo. May tatlong patakarang pampolitika. Ang una dito ay redusyon. Isa itong patakarang pampolitika at panlipunan kung saan sapilitan o puwersahang pinapalipat ng tirahan ang mga katutubo sa mga pueblo o sa bayan. At hayaan niyong ibigay ko sa aking mga kasama ang mga susunod pa na mga diskusyon.
Ang pangalawa ay ang encomienda, sistema ng pagbibigay lupa sa mga encomendero bilang kapalit ng pangongolekta ng buwis. Ang encomienda ay isang sistemang pangkabuhayan na ipinapatupad upang makalikom ng kita at mapanatili ang kaayusan ng mga nasasakupan. Mula sa salitang encomendero na ang ibig sabihin ay ipinaubaya. Ipinag-uubaya ng hari ng Espanya ang pangangalaga ng isang lugar sa isang encomendero. Ang encomendero ay may tungkulin na mangongolekta ng buwis o tribo, nagpapatupad ng batas at tumutulong ng pagpapalaganap ng Kristyanismo. At ang dalawang uri ay una, ang realenga. Ang kita mula rito ay direktang mapunta sa hari ng Espanya. Pangalawa ay ang pribado. Ang pribado ay ibinibigay sa mga taong malapit sa hari o sa mga taong nakatulong ng pananakop ng Pilipinas. Sa kabila ng layuning pangkabuhayan, inaabuso ng ilang encomendero ang kapangyarihan nito sa pamamagitan ng sobrang pangongolekta ng buwis at sapilitang paggawa.
Ngayon, dumako naman tayo sa huling bahagi ng patakarang pampulitika, ang tinatawag na Patronato Real. Ang Patronato Real ay ang ugnayan ng simbahan at pamahalaan noong panahon ng mga Espanyol. Sa ilalim ng sistemang ito, binigyan ng Santo Papa o Pope ng karapatan ang hari ng Espanya na pamahalaan at pondohan ang simbahan dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, ang pamahalaan noon ang nagpapasweldo sa mga pari, nagtatalaga ng mga obispo at kura-paroko, at nangangasiwa sa mga pondo ng simbahan.
Kapalit naman nito, sinusuportahan ng simbahan ang pamahalaan sa pagpapanatili ng kaayusan at sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa mga Pilipino. Kaya, masasabi natin na ang Patronato Real ay isang kasunduan kung saan magkasangga ang simbahan at pamahalaan. Nagtutulungan sila upang mas mapalawak ang kapangyarihan ng mga Espanyol. Ngunit dahil dito, halos lahat ng aspeto ng pamumuhay ng mga Pilipino ay nasakop at naimpluwensyahan na rin ng simbahan. Ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, malaki pa rin ang impluwensya ng relihiyon sa ating kultura at pamahalaan. Kaya nakita natin, mga bata, na sa ilalim ng Patronato Real, magkasama ang simbahan at pamahalaan sa pananakop. Sa ganitong paraan, mas madali nilang nakontrol ang mga Pilipino, hindi lang sa pamahalaan, kundi pati sa pananampalataya. Kaya yun lang ang aming diskusyon ngayong umaga at inaasahan ko meron kayong natutunan sa aming topiko. Maraming salamat!
Ngayon, magkakaroon tayo ng isang maikling gawain na ang pamagat ay Ako bilang Pilipino noon at ngayon. Basahin natin ang panuto. Una, basahin ang panuto sa ibaba. I-type sa chat box ang inyong sagot sa loob ng 3 minuto. Pangatlo, sagutin ang tanong. Paano mo maipapakita ang pagpapahalaga sa mga Pilipinong lumaban sa kolonyalismo? Narito ang halimbawa para mas malinaw sa inyo. Noon, ginamit ng mga Espanyol ang puwersa upang sakupin tayo. Ngayon, ipapakita ko ang aking katapangan sa pagtulong sa nangangailangan. Handa na ba kayo, mga bata? Sige, magsimula na ang ating 3 minuto. Simula na. Tapos na, mga bata, maraming salamat sa inyong mga sagot.
Mga bata, ang inyong pagsusulit ay ibibigay ko sa pamamagitan ng Google Form. Doon kayo sasagot sa 10 katanungan na aking iginawa para sa inyo. Ang panuto ay piliin ang titik ng tamang sagot. Sa inyong takdang aralin, tinatawag itong poster ng katapangan at pagkakaisa ng mga Pilipino. May limang panuto. Unang panuto, gumawa ng poster na nagpapakita kung paano tumugon ang mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Pangalawa, maaaring ipakita sa poster ang katapangan ng mga lumaban, Pananampalataya o pagtutol sa pang-aabuso, mga paraan ng pagkakaisa noon at ngayon. Pangatlo, gamitin ang anumang kulay o disenyo na nagpapalinaw ng mensahe. Pang-apat, isulat sa ibaba ng poster ang isang pangungusap na nagsasaad ng iyong mensahe. At panglima, i-upload o ipakita ang larawan ng inyong poster sa susunod na pagkikita.
At dito nagtatapos ang ating pagtatalakay sa mga paraan ng pagsasailalim ng Espanya sa lipunang Pilipino. At sana marami kayong natutunan at nauunawaan sa ating topiko.